Magandang hapon po ulit. Po guys, punong-puno po tayo. Makikita niyo po yung aking dala-dala. Oh. Punong-puno po tayo. Meron po tayo sa harap. Ayan, meron sa bubong. Ayan po sa bubong. May sa likod. At ito po sa harap. Punong-puno po tayo guys. Punong-puno tayo ng kargang paninda today. Nilubos-lubos na natin para isang labasan na lang. Ayan, after ko po maggaling sa S S S. Ayan. Pinick up po natin yung ating ano guys. Pinick up po natin yung ating order na paninda. Ito po, babiyahe tayo sa kahabaan ng highway. Sana umabot po yung aking battery. Naghatid pa kasi ako sa aking ano kanina kaya siguro ano, wala sa loob ko na hindi ko na dapat ihahatid yung aking anak. Gawa po ng ano, gawa nga po ng hindi ko ihahatid. Gawa nga na baka nga ako malubatan, eh, pupunta nga pala ako dito. Nawala sa loob ko. Kaya ito po ngayon. Sana lang tayong malubatan, awa ni Lord. Tayo nabiyahe po tayo ng Calamba. Ah. Guys, ito ang inyong gamit natin ng ating ano. Sana umabot ang ating super e-bike. Um, itong ating adventure sa pagbiyahe. Kaya mag-aaral na po akong mag-driving lessons ulit ngayong bakasyon ng mga bata. Tapos, ayun, nagbabalak po ako, awa ni Lord. God bless, makaipon, kumuha ng kahit Bajaj Maxima. Kasi hindi na po ayos tong e-bike pagka pang di, medyo ano, kargahan. Eh, ito lang ang ating source ng kabuhayan kasi hindi tayo pwedeng mag-relax para sa pag, katulad nito, tansyahan ako sa pag, kung aabot ang battery. Kung hindi, papahila ko na naman ito, magkano din bayad, samantalang pag Bajaj Maxima, gas ka lang ng gas, though hindi masyado makakarating sa ibang malalayo, pero for vice for the business kasi bus naman ng sinasakyan pagbaba ng Centro Mall, paninda yun, pipick upin ko na, so bus naman siya. Hindi naman ano, ganun kalayo ang distansya. Hindi katulad hindi katulad kapag uh, Bajaj Maxima, kahit na medyo magbinyan ako, pumara, bumaba, pwede ko siyang ma-pick up yung dala ko. Yun, God bless, in God's way, in God's will, makakarating tayo sa ating uuwian. Bumili po kasi ako ng washing at ng mga ano, kasi po yung aming washing, pinahinga ko muna pagka taglamig na lang yun. Yung automatic, ang lakas po sa kuryente tsaka sa tubig. Nung di po namin, tinry po namin hindi gamitin ng one month, ako po. Sa kuryente, save ako ng malaki. Sa tubig, yun po, ang laki din na save ko kasi isang libo po ang savings ko sa tubig. Talagang kung ano po ay hindi aabot pagka Hindi po aabot yung ano ko ng ano, ng tubig ko ng dalawang libo kapag ka nasa ano lang po, nine hundred kapag ka hindi ko po ginamit yung automatic washing machine. Pero pagkagamit ko po yung hindi automatic na washing machine, my goodness po, sabi ko po sa inyo, halos dalawang libo po siya. God bless, sana po umabot ako sa bahay nitong battery ko, dadaan ako ng tulay, pababa, makakasave-save ako dito. Pero may mga kasabay. Sige, muna ka kumpadres para makabuelo ako. Ayan, ayan. Freeway. Ayan, hindi ako gagamit ng kuryente dito. Ay, ang sarap, sarap ng hangin. Ang ganda ng paligid ko. So, maging masaya na lang tayo kahit ang puso natin nagdurugo. Ako. Sarap po ng biyahe natin. Self-love tayo ngayon. In God bless, in God's way. At for the sake of the kids, future ng kids, walang hindi gagawin. Super mom, walang imposible. Basta't lahat na ayon sa kalooban ni Lord. Mahal natin ang ating sarili at may respeto tayo sa ating sarili at may takot pagmamahal sa Diyos. Lahat ng ginagawa natin, makatulong, mapalaki ang mga bata, at maging simpleng buhay lang. Pasensya na kayo guys ha. Drama masyado ang inyong mama. Ay, sana umabot po ako, Lord. Kasi yung battery ko po tinatansya-tansya ko. Diyos ko. Galing pa po kasi akong S S S pa riyan. So yun yung tinatansya ko kasi ang dami kong segue. Segue, dapat hindi ko na hinatid yung aking anak kasi pwede naman sila mag-commute ng kaibigan niya kanina. Ang bigat. Nahirapan din yung e-bike kasi pag mga bagong kain eh. Katulad nito, eh, dapat naka, wala rin ako sa sarili. Wala sa sarili madalas. Recovering pa lang, moving on. Eh, ayan po. Hmm. Ayan. Alam, masakit yung puso ko guys eh. Masakit. Pero pinaglalabanan. Si Lord na ang bahala. Si Lord ang gabay. Lahat po yung pinapas, pinapasa Diyos natin. Kasi si Lord naman po talaga nagbigay sa atin ng buhay. So siya ang nakakaalam kung ano ang nakalaan at anong dapat at dapat mangyari para sa atin. So, God's will, God bless. Time will heal me. Lord, gabayan niyo po ako, makarating po ako, makauwi ng maayos sa aming bahay, Lord, ng ligtas at maayos. Ito si ate, parang, saan pupunta to si ate? Hindi ko titignan. Hmm? Pumaparada. Tapos sisig, i-stop, sisignal, tapos bigla akong ika-cut. Ay, naku, si madam. Pero understanding kasi senior na po, minsan malito din talaga. Tayo nga hindi pa senior, makakalimutin eh. Si nanay pa kaya? <laughs> Hmm.
Guys, kahit na nagdurugo ang puso ko, maganda ang aking ano guys, maganda ang aking pakiramdam. Kasi, yan, nakapagdasal tayong maigi today. Ay, Lord. Thank you, Lord. Umabot po tayo sana. Why it's so mabagal? A little bit of traffic because it's already rush hour. Yung sunglass ko nasa dulo na lang. Ang haba kasi nitong kasunod ko po, pick up. Kaya medyo nahihirapan siya. Tayo maikli lang, pero marami tayong bit-bit. <laughs> Buti nga tinaling maigi nung ating ano, tinaling maigi nung ating mga magigiting na kaibigan doon na nag, nag babaggage. Para hindi ako mahirapan, hindi siya gagalaw-galaw sa bike. Magaan naman to kasi washing machine siya dryer. Magaan naman po ito. Meron po ako dati kasi yung na manual, bukod po dun sa aking automatic. Kaya lang, binigay ko dun sa panganay kong anak kasi nga para magamit din niya. Kasi mas nag-relay ako dun sa automatic. Eh, di ko akalain na talaga palang super gastos. Eh, ngayon budgeting po kami. Always naman budgeting. Kaya medyo ngayon kasi nga, syempre kapag uh, eto, mga season na to, di pala bili ang tao kung hindi kailangan. Yung needs lang talaga. Bakit traffic? May traffic, traffic. Mag-light tayo ng andar kasi traffic. Ang haba nitong sinusundan ko, guys. Dapat hindi siya dito pumasok sa loob. Kasi ang laki niya. Hindi ko lang matanggal sa ano kasi nagda-drive po ako. Itong aking, ano, hindi ko matanggal. Sana hindi kayo naboboring sa panonood sa akin. Mag-comment naman po sana kayo kung may mga suggestions po kayo na, na gusto niyo pong i-vlog ko or i-ano ko. Uh, hindi ko lang po pa ngayon kasi recovery pa, moving on pa lang po ang puso natin at looban ng kaisipan. Pero pagka okay na po yan, mag-adventure po tayo sa mga vlogs natin bukod po dun sa ating pangakong pagtulong. Kasi nagsimula na po tayo. Pero isa-isa pa lang, wala pa po tayong sweldo. At ina, uh, niraraos lang po natin yung sa natitipid natin sa budget. Katulad ng anak ni Tatay Renz na tinutulungan natin na may uh, eye cancer. So, nakakatulong tayo sa iba maliit na bagay. Hindi ko na po yung kinukuhanan. Kasi yun po ay mga natural instinct ng human na pag ang kapwa mo nauuhaw, painumin. Ang kapwa mo ay nagugutom, sabi ni Lord, pakainin. Kasi si Lord ay hindi sa atin nagdadamot ng biyaya. Ito lang ay kung paano natin i-handle, pahahalagahan. At syempre, hindi dapat ubos-ubos at lubos-lubos biyaya. Yun nga daw, magtago, magtabi kapag tag-ulan, at tag-init para sa tag-ulan. Kasi hindi lahat ng panahon ay pare-parehas ang ating kita. Ayun.
Ito. Sana umabot tayo guys. God bless. Samahan niyo po ako dito sa aking biyahe. Guys ha, hindi ko puputulin mahaba yung video ko. Samahan niyo ako <laughs> sa adventure ng ating Wonder E-Bike. Lakay po natin. Kasi naka-drive one lang ako. Ito drive two natin para freeway kasi. Pag freeway, para mabilis-bilis. Dinulas ko pa siya. Ang problema ko yung mga akyatang tulay. Yun ang malakas kasi yung pa-up niya. Malakas po siyang gumastos ng electricity dito sa ating battery ng e-bike. Sarap dumaan dito guys. Napaka-comfortable niya kahit sabihin mong looban siya. Kaysa sa dun sa main road, ang daming sasakyan, bawal ako dun. Bukod po dun, bawal ako dun, ano yun, mga traffic. Lalo hindi ako abot, baka ito kaya pa, pero yung doon ay talagang no way. There's no chance and no way. Pag wala akong karga yung ganitong ano ng battery ko, ayan, napapaabot ko sa bahay. Hindi ko lang po sure ngayon, kaya eto po yung aking tinutuklas ngayon kasi yung battery ko ay exactly one year for today, ay for this year, for this month. Exactly po siya. Ayan, bubuelo po tayo ng akyat dito. Nakados naman na tayo. Oh, God bless. Oh Lord, huwag mo masyadong paintin. Thank you, Lord. Goodbye po. Battery, ayan. Medyo inanohan natin at baka tayo yan. Sana umabot tayo, Lord. Please God bless me, Lord. Para umabot po tayo sa ating yan. Yan, di ako dito gagamit para matipid. Pagka ganyan, medyo nakakatipid po yan. Hindi po tayo gumagamit na oh, huwag mo akong harangin. Huwag kang matraffic. Kaya anak ng tipaklong. Huwag kang mat- ah, sayang. Kasi po yung pag ano, yung pababa, hindi ako kailangan magpedal kusang tatakbo yung gulong. Eh kaya lang nag-traffic sa unahan. No choice ako. Gagamit na electric. Ayan o, kahit yung Rusco ganyan, no, yung four by two po ng Rusco. Yan, yung parang L three hundred na maliit yan guys. Gusto ko yan. Isa yan sa mga ano ko. Kasi mura, yung medyo affordable nating hulugan monthly. At saka, mapaglalagyan ng mga pinamili. Andalus, the yard mo. May doon na may apartel. Ba? Dito sa looban may apartel. Apartment siguro yun. Kasi kung, kung apartel yan, ah, apartment nga. Social naman. Sorry naman guys. Kung may batang nananakbo, so big the slippers. Ayan guys. God bless. Nasa barangay ano na tayo. Hindi na ako bibiling bigas eh, pero bibili pa sana ako ng bigas. Pero wala na pong paglalagyan at baka hindi na kayanin ng aking Wonder E-Bike. Malaking pakinabang ko po dito sa bike na to. Kaya lang, nag-isip ako na ito, pero without ano, ang inisip ko na yung laki, kasi yun yung kinonsider ko, pero hindi ko consider yung layo ng mga pinupuntahan ko. So, dapat pala talaga kinuha ko Bajaj Maxima. Kasi, o kaya yung Piaggio, Piaggio ba yun? Piaggio, Piaggio.
Piago. Piago ata yun, Piago. Kasi mas, <clears throat> ano po siya, kasi gas ka lang ng gas. Oh. Pagka medyo alangan nila sa karga, karga ka ulit. Hindi katulad dito, bago mo mai, hindi mo pwedeng gamitin ng naka-charge. At least yun, oh, pwede mo gamitin ng naka-charge. Dito hindi mo siya pwedeng gamitin eh. Nakakalimutan ko yung sticker ko, naubos na, nakalimutan ko mamigay. Papaayos ko kasi sana ko yung aking sticker. Gawa po na, at magpapagawa ko ng medyo malaking ididikit ko dito ng sticker. Gawa po ng <clears throat> busy size ko lang aking kanang kaya hindi ako makapagpa-layout ng bago. Yung laki lang naman. Pero, at saka makapagpa-print. Pero ipapaprint ko din kasi yung pagdulo na masyadong siksikan. Sobrang nasisira yung ano, sticker. So, bali wala lang din yung pinagtipid ng papel. Yung, yung dulong parte hindi nagagamit, napapakinabangan. Lord, umabot po sana ako, Lord. Thank you, Lord. Aabot tayo niyan, guys. Sarap bumiyahe, guys. Sarap, ang lamig ng hangin. Buti nga, di pa nag-ambience ng super init na summer sa bandang tanghali lang talaga. Pero yung mga ganito, pag summer kasi kahit nakagabi na, ang init ay ito, ang lamig ng hangin, umaga at gabi, malamig pa. Sa during daytime lang talaga yung <clears throat> pagdating ng alas otso hanggang yan, alas kwatro, napakainit. Ayan, ito, five na. Yan, medyo ano na po siya. Medyo malamig na po siya. Sarap ng hangin, guys. Parang ang ganda ko today. <laughs> Haha, joke lang. Pag nakasmile talaga. Smile so that the world, if, smile nga daw even the, the world is not smiling at you. Kasi pag nag-smile ka daw, the world will smile at you. Tama po ba? Bahala na. Mm-hmm. May nadadaanan akong kangkungan, may nadadaanan akong mga puno. Nakaka-relax po sa akin yun. Nakakailiw, nakakawala ng isipin ko at stress. Hindi naman mawawala yan si Billy at si Judith. Normal na yan. Hindi ako na-stress dyan. Nalulungkot lang ako. I'm so sad. After so long years, guys, sorry na kwento sa inyo. Ganyan pa rin. Wala pa rin pag-mature. Pero si Lord ang bahala. Sa tayo binibigay natin yung pagmamahal puso natin at pangunawa. Minsan, syempre, sa dami mong isipin pagod, nagiging masungit ka. Pero not in a way na sinusungitan mo dahil nasusuklap ka or anything. But napapasungit ka, nagiging mataas ang, maiwasang magmataas ng boses. Kasi minsan uncontrolled mo pagka nawawala ka rin sa sarili, naka-carry on ka rin kapag ka pagod at medyo masama pakiramdam mo sa dami ng isipin at gagawin. Samahan niyo ako guys ha. Eto. Pag ikat ko muna guys, i-ano ko na lang siguro. Ipabubuo ko na lang ulit sa aking anak hanggang mamaya o i-stop ko. Hi guys, nalubatan na talaga tayo. Buti nandito na tayo sa Saint Joseph. Tutulak po ako ngayon. Ay, ah, magtutulak ako ngayon hanggang phase one talaga. Hi, be! <laughs> Nalobat ako! <laughs> Ah, buti nandito na kamo.
Pera. Oh, buti sa loob na lang.
Diyos ko.
Saan ka ba galing sa bayan?
Di, sa galing ako kasing ano, S S S Calamba. Ano ba yun? Parian. Tapos daan ako ng order ko to, ibaba ako ng, ah, uh, patawag dito. Galing pa akong Centro Mall, naghatid pa ako ng pamantasan. Ito ang pamantasan, ano ba?
Magpapatak ka.
Hindi na. Ano ko na lang, sayang na.
Oo. At ah, dapat may magtutulak sa'yo.
Bye-bye guys. Sige po. Tulak muna.